So, ang basa, dalawahin mo.
Ayan yung mga damit ng unang panahon, ng unang mga tao sa Tabon Cave. Ayan.
Oh, sample pangalan mo, okay.
Okay na. Yung mga artifact nila.
Pangalan mo, O.
Ayan ako, yung mga ano. Ayan yung kanilang mga artifact ko.
Pangalan mo, B.
Ayan o, nakikita nyo sa ano, suklay.
Ha?
Yung kanilang mga suklay, pero kahoy yan. Ginawa nila mga suklay.
Ah, yun lang, yun lang. Ito. May K, may N G dito. Diba? Dalawa lang.
Ayan yung mga ano na, mga mangkok ng mga antik.
Ngayon,
Mga nahukay dyan sa loob ng ano, um, kuweba.
ba, sabihin may A.
Ayan o, mga banga.
Ngayon, ang pangalan mo ay sabihin natin na uh, Aaron, A,
Ayan, mga antik na mga banga. Ayan mga kabarya. Ayan, mga antik na mga banga.
O, ay may A ka ngayon.
Ayan.
Di pagka nilagay mo ito, tawag ka.
Mga antik, mga original antik po talaga.
Dahil may A, tanggalin mo yung A, lagay mo ka.
Ayan o. Ayan ang mga salapa, lagayan nila ng mga kanilang mga importanteng gamit.
Aaron, English. Ha? Ganun lang yung kasimple. Kaya sinasabi kung ang pangalan mo ay may T, palitan mo siya na B na ito.
Mga mga espada nila ng panahon. Mga tabako, ayan, mga mamahaling mga ano, plato.
Kung ang pangalan mo ay may X, palitan mo siya ng Y.
Kaso may mga damage na, sayang. Ayan. Mga blue plate, plate na antik.
So, simple-simple lang talaga sila. Tagalog.
Dito yan sa ano ng Tabon Cave.
Right?
Ayan mga kabarya.
So, ulit, kung ang pangalan ko ay Arnold Schwarzenegger, anong pangalan ko pag wala dito?
Ayan o. Ayan.
Ngayon, hindi tayo magaya-gaya. Chinese character, tapat-tapat tayo, mga Chinese, Korean.
Ayan o.
May sarili pa tayong alphabet eh. Di ba? Sa Luzon is Baybayin, sa uh, Mindanao, Jawi, sa Mindoro ay Hanunuo at saka Bingit, sa Palawan, Tagalog.
Ayan.
Pero same
Way, same way ng script, hindi. Magkakaiba sila ng script. Ito kasi, parang sa salita natin, ang salita natin sa buong bansa ay Tagalog. Tayo Pilipino. Ito noon, baybayin. Pero marami tayong script. So, ang sinunod nila, baybayin sa buong bansa.
Bagtik.
Kasi mas madali siyang maintindihan. Ha? Okay, so ang baybayin natin, national lang uh, script ng Pilipinas. Pero sampu yan na script, marami sa buong Pilipinas. Kasi yung mga Muslim, Jawi style at saka Juri ang kanilang script.
Hmm? Ano yan? Ha? Alphabetical natin?
Tayo, ma'am?
Ito yung pangalan
Opo, okay. Yun, dalawa lang.
Ayan yung kanilang mga agong.
Pwede mo na ilagay yan sa Korea.
Ayan o, banga.
Uh, diba? Ganun lang isa. Hmm. Yan yung baybayin natin. Ngayon, tinuturo na yan ngayon sa mga bagong tinuturo sa, sa school. Pero tawag sa kanila ay baybayin twelve.
Kabanwa and Palawan. Alphabetical.
Ay, hindi na napaliwanag.
Hmm.
Kung hindi ka na makinig.
Tulog po siya na mangyari yun.
Ah. Binabanggit lang yung Pag maintindihan kasi maintindihan.
Pag ganyan yung ano, diretso na.
Oo, kasi nga.
Ganito yung tinuro ko sa akin, hindi na ako.
Oo. Ito kasi ay patinig at ito ang patinig. Diba? Ang simple nito, A, I, O. So, automatic yung I mo na ito at saka I kasama na yan, isang letter lang yan. Yung O mo ganito rin yan. So, pag nakatapat, yan lang siya. Yeah?
Yan, alphabetical ng ano ng Palawan.
Ngayon, kapag sumubra, plus lang.
Pag ito,
Tagbanwa, Palawan.
Mm.
mama, ma,
Yeah.
Ayan ang alphabetical ng unang panahon.
la, ah.
Opo, yan.
Ay, ala, bawal pala hawakan.
Sariling alphabetical ng Palawan.
So, hindi, pwede man dito, ma'am.
Ah.
Kaya kung ang pangalan mo ay Susan, Susan. Plus.
Ay, oh.
Ayan.
Hmm.
Kasi, Susana man ang basa niya. Susana. O, di gawin mo Susan.
Oh, ay.
Pag single letter po, lalagyan dash.
Ilagyan mo ng plus, mabubura yung A.
Ah,
Hmm.
Ayan. Ganun lang siya kasi. Kasi hindi man pwede itong gamitin, kaya meron siyang special character na tuldok. Hindi mo siya gamitin. Ito ang gagamitin mo.
Pag sa taas, pag baba.
Ah.
T.
So, ang pangalan mo Marlon, ganun din. Marlon, ito lang, M, Mar, tapos yung R, plus, yung L, N,
R.
L.
Mabulon. Na.
Okay, ilagay na ng plus. Basta kung ganyan siya, i-plus lang ang ilagay.
Bura-burain lang yan. Oh, pag bura ka na, ibig sabihin ng pinag-plus na yon, gitanggal mo yung katabi niya.
Ah, ah.
Hmm.
Okay? Sige, tara, dito yung bila.
May natutunan din tayo, hindi sa yung pagpunta natin sa kahit hindi tayo makapasok sa bundok.
May may kaibigan ako na Marlon, ibig sabihin man para ano, lagyan ko siya ng plus. Marlon, plus. <laughs>
Ah, ah.
South Batu, sweating down
Ayan ang mga ano, Taot Bato.
Kurikibo, and like woven palm frond in the mouth of the Upay Cave.
Yan, Taot Bato. Taot Daram.
South Batu Hunter alone in the South Pan Global, carrying caravan.
Ayan, mga nakatira sa kuweba. Yan ang tribes ng Palawan. Ayan. Mga tribes ng unang panahon.
Muntik ka na matubo.
Palawan tribes.
Palitin na city pa. Patuyuin na namin.
Ayan.
Yan noon, walang iskandal. Kaya okay lang sila nakahubad. Sa atin ngayon, marespeto na tayo, makita ka ng ganyan. Pero sila yung mga tao bato, kung saan kayo umakyat dati.
Ayun yung kanilang mga sibat.
Oh.
Mga sibat nila nung una, noon.
Diba? Saan umakyat kayo? So, ang tradition ng mga tao bato, nakita niyo yan, bark at saka yan, Gawa na yan sa kahoy, at saka dalawang bato.
Si, oh, ano, pana, pana, mga pana nila. Hmm. No? Noon. Pa, no, unang pana yan. Ano, ano yun siya?
Parang yung ano nila, parang
Ah, sila sila.
huli sa ano eh.
Puno-puno siya maglakad ka. Madalas na siya.
Panghuli sa paniki?
Yan yung pinapanghuli nila sa paniki.
Ayon?
Ah.
Ayos, no? Bat screen, ano, bat screen para lambat, no? Ginaganon siguro sa
Pero kasi yan yung sa Bukana yan sila nag-abang.
buka na ng diba? Panghuli tas karnihin nila, no? Yan nga talaga siguro, no?
Ano ano lang, adobo.
Ano?
Ayan, ang maganda yung itak na yan, no? Ano, original pa yan na itak talaga ng unang panahon nila?
Original pa yan.
Gandang itak, oh. Yan ang magandang itak.
Grabe yung kapal. Grabe yung makakapal ng itak niyan.
Mm-hmm.
Sobrang kasisipin ko, kala ko ano lang ano, itlog lang ako.
Okay. Pampiga sa gata.
Ay, yung
Ha?
Ha? Pampiga nila yan sa gata.
Ito mo, ibebida. Yun, nakikita mo yan. Lagayan ng bigas.
Ayan.
Oo.
Ito.
Ito, lagayan ng mga, ano yan, mga, mga mani.
Sibuyas bawang. Hmm. Aray ang subo yan?
Ano naman ito nila, oh, yan, oh, sanggot nila, oh, ano yan?
Lagayan yan ng pitchel.
Cagayan.
Yan ang pitchel.
Oh, ibang klase mga kutsilyo na naman, sinauna talaga yan, no?
Pitchel.
No?
Hmm.
Ayun ang gusto ko, yung itak na yun, no?
Ay, mahal yan, sir.
<laughs> No?
Parang tayo ni Lapu-Lapu.
Oo.
Hindi kayang bayaran yun.
Eh, ayun naman, paghuli ng labuyo yan, di ba?
Oh, labuyo.
Yan ang rabay nila yan.
Ah, rabay, no? Rabay. Ano, panghuli ng labuyo, may mga ano, panghuli ng mga manok. Tabo nila yan, no? Mga tabo nila, oh.
Hmm.
Higaan ng ano.
Kita ko makapal.
Ayaw ko may subo na yan.
Grabe ka kapal na itak. Ganda.
May subo talaga yan eh.
Meron yan.
Ay, wala pa yan.
Subo yan?
Hindi basta-basta itak yan.
Bungita.
Mayroon na yan.
Ayun naman, parang tatak pa nga siya, oh.
Panahon.
Uwe.
Wala pa yung subo sa unang panahon.
May su may subo na yan kasi ano yan?
Oh, sige, nga dito lang mga kabarya.
Oh.
Dito ka lang sa